Kaya ang sino gumagawa-gawa laban kay Allah ng kasinungalingan, matapos na niyon ang mga iyon ay ang mga tagalabag sa katarungan. Qul Allah, fattabi'u millata Ibrahim hanifan wa ma kana minal musyrikin. Sabihin mo, nagtutuo si Allah kaya sundin ninyo ang kapaniwalaan ni Abraham bilang makatotoo at hindi siya noon kabilang sa mga tagapagtambal kay Allah. Inna baytin wudi'a wa hudan Tunay na ang unang bahay, sambahan na itinalaga para sa mga tao ay talagang nasa baka bilang pinagpala at matnubay para sa mga nilalang. فِيهِ آيَاتٌ بَيِّنَاتٌ مَّقَامُ إِبْرَاهِيمَ وَمَن دَخَلَهُ كَانَ آمِنًا دITO ay may mga tandang malinaw gaya ng pinagtayuan ni Abraham ang sinuman pumasok dito ay magiging matiwasay فاللَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا وَمَن كَفَرَ فَإِنَّ Allah sa kay Allah, tungkulin ng mga tao ang magsagawa ng hajj sa bahay na pinakababanal ng sinumang nakayang magkaroon patungo roon ng isang landas. Ang sinumang tumangging sumasampalataya tunay na si Allah ay walang pangangailangan sa mga nilalang. Qul ya ahlal kitabi limatakfuruna biayatillah wallahu shahidun ala ma ta'malun Sabihin mo O oh mga may kasulatan bakit kayo tumatangging sumampa lataya sa mga tanda ni Allah samantalang si Allah ay saksi sa anumang ginagawa ninyo قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون. صبيح مو أو مغاميكا سلطان باكيت كيوسوماسة قبل سلام داشني الله سسيد مغسوم أمبالاتاية na naghahangad kayo rito ng isang kabaloktutan, samantalang kayo ay mga saksi. Si Allah ay hindi nalilingat sa anumang ginagawa ninyo. Ya ayuhal ladhina amanu intuti'u fariqan minal ladhina utul kitaba yaruddukum, yaruddukum ba'da imanikum kafirin. O mga sumasampalataya, kung tatalima kayo sa isang pangkat kabilang sa mga binigyan ng kasulatan ay magsasauli sila sa inyo matapos na pagsasampalataya ninyo sa pagiging mga tagatangging sumampalataya. Wa ومن يعتصم بالله فقد هدي <مُشتقِيل> Papano kayong tumangging samantalan kayo ay binibigkasan na mga tanda ni Allah at nasa inyo ang sugo niya? Ang sinumang nangungunyapit kay Allah ay dapat napatnubayan nga sa isang landasing tuwid. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون O mga sumasampalataya, magilag kayong magkasala kay Allah lang totoong pangingilag magkasala sa Kanya at huwag na kayong mamamatay malibang habang kayo ay mga Muslim. Wa'tasimu bihaglillahi jami'an wa la tafarraquo. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. مَنْ يابد كيوس سَلُوبِدْ ني الله نن لاهاتن أتوا كيوم مكا هاتي هاتي مك كيوس يا ني الله سينيو يا يامن ay magkakaaway at nagbuklod siya sa pagitan ng mga puso ninyo kaya kayo dahil sa biyaya niya ay naging magkakapatid. Faqul <tinyo> tum Kayo noon ay nasa isang bingit ng isang hukay ng apoy. Ngunit sumagip siya sa inyo mula roon. Gayon naglilinaw si Allah para sa inyo ng mga tandaan niya. Nang sa gayon, kayo ay mapapatnubayan. Waltakum minkum ummatun <satte> yad'una ila al-khayri wa ya'muruna bil ma'ruf wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna 'anil munkar. وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ Maging mayroon sa inyo ng isang kalipunang nag-aanyaya tungo sa mabuti, nag-uutos sa nakabubuti at sumasaway sa nakakasama, ang mga iyon ay ang mga matagumpay. Wala takunu kalladhi natafarraku wa akhtalafu min ba'di jaahumul bayinat. وأولئك لهم عذاب عظيم Huwag kayong maging gaya ng na mga naghahati-hati at nagkaiba-iba na mga hudyo at mga kristiyano. Matapos na dumating sa kanila ang mga malinaw na patunay, ang mga iyon ay may ukol sa kanila na isang pagdurusang sukdulan. Yaw matabiyad dujuhun يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون سأروا نما يمامو موتين مغا مكها أت مغيني مكة. تيم كي يتنقل سبغيني تيم نلا تاتا نوين سلا Tumanggi ba kayong sumahong palataya matapos ng pagsampalataya ninyo? Kaya lasapin ninyo ang pagdurusa dahil kayo noon ay tumatangging sumahong palataya. Wa amma al-ladhina biyagdat wujuhuhum, fa fi rahmatillah hum fiha khalidun. naman sa namumuti ang mga mukha nila, sa awa ni Allah sila ay dito mga mananatili. Tilka natluha alayka bilhaq, wa yuridu ay ang mga tanda ni Allah. Binibigkas sa mga ito sa iyo. O Propeta Muhammad, sa katutuhanan, hindi si Allah nagnanais ng kawalang katarungan para sa mga nilalang. ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور سكي الله ang anumang nasa mga langit at ang anumang كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف maamuruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkari wa tu'minuna billah. Kayo o kalipunan ni Muhammad ay pinakamabuting kalipunang pinalabas para sa mga tao. Naguutos kayo ng nakabubuti, sumasaway kayo ng nakasasama at sumasampalataya kayo kay Allah. Walau amana ahlul kitab lakana khayran lahum minhumul mu'minuna wa aktharuhumul Kung sakaling sumalampalataya kay Muhammad ang mga may kasulatan, talagang iyon sana ay pinakamabuti para sa kanila. Kabilang sa kanila ang mga mananampalataya at ang higit na marami sa kanila ay ang mga swail. Laiyadurukum illa adha, وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله Aina ma thaqifu illa bi min Allah wa habl minan nas wa ba'u bi ghadab min Allah wa maskana sa kanila ang kabahan sa man sila nasumpungan malibang nasa isang kasunduan mula kay Allah at isang pangangalaga mula sa mga tao bumalik sila na may galit mula kay Allah at ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء ويقتلون الأنبياء بغير حق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون يون اي داهيل سيلا اي توماتانجين سوماسم بالاتايا سا الله at pumapatay sa mga propeta ng walang karapatang iyon ay dahil sumaway sila at sila noon ay lumalabag.